Isinilang si Efren Reyes Jr. sa Baguio City noong June 25, 1959. Siya ay ang ikaapat na henerasyon ng mga aktor mula sa lahi ng mga Reyes. Siya ay anak ng batikang aktor na si Efren Reyes Sr. sa aktres at director, film producer na si Virginia Montes. Kapatid rin niya ang aktres na si Cristina Reyes at apo sa tuhod ng kilalang manunulat na si Severino Reyes o mas nakilala natin bilang si Lola Basyang sa kanyang mga panulat. Ang buhay artista ni Efren ay nagsimula nang siya ay nakasama sa pelikulang Eskinita 29 noong 1968 bilang isang child actor. Mula naman noong 1980 ay gumanap rin siya bilang aktor sa mga pelikulang gaya ng Tapos na ang Lahi Mo, Haji Jakiri noong 1990 at Nestor Solis. Ngunit noong 1989 ay mas nakilala siya sa kanyang galing sa pag-arte bilang kontrabida. Bilang isang manunulat ay siyang may akda ng Sa Iyo ang Itataas, Sa Akin ang Ibababa ng Bahay noong 1997. Tapatan Ko ang Lakas Mo noong 1999. Pasasabugin Ko ang Mundo Mo noong 2000. Naisama si Efren sa mga nominado ng FAMAS Award at Gawad Urian Award noong 1990s. Bagaman humina ang produksyon ng mga maaksyong pelikula, ay patuloy nating nakikita ang galing ni Efren Reyes Jr. sa kanyang mga pagganap sa mga palabas pantelebisyon dahil sa kanyang husay at hindi pa rin kumukupas na pag-arte. Katunayan ay hanggang sa kasalukuyan ay nakakasama rin siya sa mga pelikula at palabas pantelebisyon. Ilan sa mga pelikula na kanyang kinabilangan ay Durugin ang Droga noong 2017, The Lookout noong 2018, at Bato, The General Ronald De La Rosa Story ng Regal Entertainment noong 2019. Ang ilan namang mga palabas at programang pantelebisyon na kanyang kinabilangan ay Los Bastardos bilang si Robert Esperanza noong 2018, A Soldier Hearts noong 2020. Namumuhay ngayon si Efren ng masaya kasama ang kanyang pamilya.
Mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga videong kahihiligan ninyong panuorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.